Tumantang rock, no? Oh yeah, ang ganda, no? Sobrang ganda, guys. Vamos! So wala akong mapaparadahan dito eh. So good morning ng May eighteen, no? Araw ng Huwebes, no? Nandito po tayo sa harap ng Blue Lagoon, no? Restaurant. Blue Lagoon Inn Restaurant, no? Kita niyo yung mga malaking propeller, no? Ah, este, wind turbines. Ay, si Dom. Dati, panalo tong Hanas Bar, Blue and Bar Karaoke sa ano. May zipline pa. Yun, mamaya may ligo tayo dyan, syempre. Papalipad tayo ng drone, no? Ito rin yung pinunta namin nila nanay, ng mother ko, ni mama, ni moms, no, Sheila. Sa ano naman kami, doon kami nag, ano, hotel. Kay Ma'am Tina, yung kapatid niya, yung, yung kapatid niya yata, or bayaw, ganun. twenty fifteen yun, mga, may ano na eh, parang Asiana Summit dito sa Pilipinas. Nakubra ko yung ano ko, J S U Amosop ko. Kaya may chaching ako nun. J S U Amosop, guys, yung may member ng ano, member ng, um, tawag nito, yung barko member ng Amosop. Yes, ano, uh, may fund kami na Provident Fund. Tinatawag, fifty dollars ang kaltas sa amin nun, kada buwan. O isipin mo, saka isang kontrata, sampu, edi five hundred dollars. Mga ganun. Uh, pitong sakay yata ako nun. Ayos na. Uh. Pero converted na sa peso. twenty fifteen o twenty sixteen, gano'n. Basta gano'n. Dito kami dati. Vios padala namin. Toyota Vios. Anim kami. Dalawa kong anak. In-laws ko, mother-in-law ko, tsaka mother, mother ko mismo, tsaka si wife ko, dalawang anak. So, paano? Hindi ko na baan guys, no? Mamaya na na ulit ang action, baka maubos ang battery at ang, uh, S D card. Tapos pag kinapos kayo ng pera, meron kayong mga ano, um, A T M card, no? Ayun, may A T M. Si Dom. Papunta natin si Kuya para makanya.
Ano, ang, ang aking tinulugan, no? Mamaya na ulit. Ayan guys, so couple towel lang meron, no? Pero yung compliments, shampoo, binili ko yung shampoo. Yung toothpaste, wala rin sila, mga toothbrush, no? Yung mga ano na complementary sa ano, sa hotel o lodge. Ah, uh, wala sila nun. Babayaran mo dun sa, bibili ka sa ano, sa tindahan nila. Ah, binili ko to sampu. Ito, twenty. Bawat isang pakete. May bibigyan ka nila ng mug, tsaka may tubig. Ayun, twenty-five. Tapos yung Sunmig, no? Ito, twenty-five, twenty-five. Sampu yung Skyflakes. Mga complimentary, makikita mo ako. Kinuha ko yung ano eh. Kinu buti may dala akong toothpaste, no? Tapos sa, sa may, ano to? Lodge ko na inunahan sa Vigan, may ganito, tsaka toothpaste na maliit. Complimentary ba? nine hundred pesos, walang breakfast, pero solo ka lang, no? Yun naman, walang ano, tulugan lang talaga. Eh, ang, ang ano ko ron, downside ko doon, wala akong aircon. Eh, may, may aircon kaso ano, malamok. Ay, mano, mahina. Watch the sun, sunrise, no? Ano, good morning. Ng May eighteen, araw ng Huwebes, no? Bukas ka lang, makabalik na ako ng Manila. Dahil hindi ko pa alam mamaya kung saan ako tutuloy. Yung Hanas parang naging ordinary na lang dati. Ano rito, ordinary na lang, oh. Dati maganda-ganda rito. Hindi katulad sa Mindoro na ano, talagang well-maintained nila. No, kumain ako ng pandesal. Ah, twenty-five pesos, ano na, twenty peraso. O sampu, ano. Sarap. Tignan tayo, no? Dating gabi, pwede natin siyang ilubog sa tubig, no? Ayun na, beachfront lang yung aking, ano, tinuluyan. May, ano, parang transient. Transient house sa loob. Hindi ko alam kung budget mo, di ko pa natanong eh. Maligo tayo ng, ano, ano, dala akong tsinelas ko. Sarili kong dalang tsinelas. Aba na, di ba? Hmm. Morning! Malamig kaya? Ay, hindi. Masarap, mainit. Ayos. Oh. May dagat na sobrang lamig eh. Pagka naligo ka. Lalo wala lang dikya. Uy.
Pa, yun lang problema rito eh, maano, mahampas yung alon. Noon pa to ganito eh. Yung ano, tawag dito, malakas yung basyada niya. Ha? Alright. Muntik na muntik na maba, magulungan ng bato. Eh, kasi sa gilid eh. Wala rin akong holder. Sige, dive, dive na lang kita. Malalim ba? Parang malalim. Ba? Parang malalim ah. Parang malalim. Ay. Hanap. Sa mababaw lang ako kasi mag-isa lang ako. Walang sasagip sa akin dito. Pagka <laughs> nalunod ako. Sa malalim lang. Ah, guys. Sa nga pala, pakicheck nyo yung videos ko na iba, no? Galing ako sa mga European na country na naligo ako beach. Like Italy, ki, ano, uh, Marina de Carrara, Italy. Napakagandang beach nun, guys. Mga bandang August yun eh. Tapos, August ah, yung last year, twenty twenty-two. Tapos, Dominican Republic, tsaka Romania. Yung Dominican Republic doon yung banda sa bandang South America na yan. Napakagandang beach, guys. Lalo yung Italy. Kasi may mga naka-topis. Joke lang. De, real talk. Ah. Pa, ano, magandang beach doon. Dito, okay din naman. Ngayon, parang naging ordinary yung ano na lang. Ordinary days. Ordinary beach. Hindi na ganun kaganda. Pwede ko siyang i-rate sa ano, parang ah, ah, dagat na naman tayo, no? Ngayon, oh, aring araw. Wala pa mga tao, nag-sleeping beauty pa eh. Ako, maaga kasi ako nagigising, maaga rin ako natutulog.
Ah. Oh, mabato. Sa gitna medyo malalim ng konti. Yun. Lang. Ah. Ah. Huwag kang matakot. Parang ang boring pag ikaw lang mag-isa, no? Pero yun. <clears throat> Enjoy naman. Para sa akin. Kasi control mo yung oras mo. Pero syempre mas masarap kasama ko si ma'am, si wife, no? Kasi ano eh. Gusto ko rin, gusto ko rin ma-experience niya yung nakamotor na nakarating dito. Nakarating naman na siya rito dati. Yun. Kay B S nga lang. Boom! Galit na galit yung hangin, ay yung alon. Tumba. Ang tayo. Ayan. Pag inabot ka pa, ewan ko na lang. No? Oh. So, yun nga, no? <clears throat> Ang ganda. Napalipad na ako ng drone, magbibihis muna ako. Yun ang purpose ko rito eh. Tapos babiyahe na, no? Tapos punta na naman sa next, next, uh, next na bayan. Breakfast lang, tapos aalis na. Bago pa rin pa lang ako. Yun eh. Up. Yung pre-breakfast nila guys, no? Worth one hundred eighty pesos. Including um, coffee, water. Ayan. Solo ride lang ako. Ito lang. Morning. So ayun, no, nakapagpalipad na tayo ng drone. Ah, uh, magbe-breakfast muna. Puro family makikita mo rito, no? Ayan. Tingnan nyo na lang to.